Oh, what's up guys? So, ano? Yabang lang pala ano, no? So, yan, dito na tayo sa Catalonan, Pinkinyo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Pasensya na po, hindi ko kayo nabati lahat kasi sobrang dami nyo na, kaya medyo... Pero ganito na lang. Ang batian natin ganito, big shout out po to all my followers and my subscribers, di ba? So, lahat po, binabati ko po kayo. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa ating mga vloggers na, mga vlog natin ginagawa, but I know you. So, guys, maraming maraming salamat po talaga. Napaka unbelievable ng panahon na akalain mo ba naman yung dating hindi ka sikat, bigla kang sumikat, bigla ka rin galaw. Ganyan lang naman ang buhay. Ang buhay ng social media ay parang ballpen lang po yun. Alam niyo ba, ang ballpen, pag nauubos po yan, putang ina mo, mga tao, wala ka. Alam niyo mo ba, ang buhay ng mga vlogger ay parang ballpen lang po yun. Ngayon, binili, napakabago pa, napakaganda pa, di ba? O, ngayon, ikaw na naman, vlogger ka, o, sikat ka, di ba? O, nauubos din yung kasikatan mo. Ang tinta din ng ballpen, nauubos din. O, pero mas malala yung ballpen kasi pagkatapos mong gamitin, tinatapon. <laughs> Di ba guys? So, yun.